Mga bilang ng mga dumalaw sa uh, Manila North Cemetery pumalo na sa kalahating milyon. Makibalita tayo mula kay Margot Gonzalez live. Margot, kumusta naman dyan?
Good afternoon, Cha. As of one P M actually, uh, pumalo na sa mahigit seven hundred ninety thousand yung mga dumalaw dito sa Manila North Cemetery. Yan ay sa kabila ng matinding buhos ng ulan. At uh, tuloy-tuloy yung mga pasok o yung pagpasok ng mga gustong makadalaw. Tuloy-tuloy din yung mga dagsa ng mga magulang o adult na may mga dalang bata. Yan yung mga uh, factor kung bakit ang bilis ng pagdami ngayon ng uh, mga taong pumasok dito sa Manila North Cemetery. Ang ine-expect kanina ng pamunuan, papalo lang sa three hundred thousand hanggang five hundred thousand yung dadalaw ngayong November one. Pero ang laki ng itinaas agad ng bilang, sa ngayon nga ay nasa seven hundred ninety thousand na yung mga dumalaw, yung kabuang bilang na dumalaw dito sa Manila North Cemetery as of one P M. At gaya ng sinabi ko kanina, ang uh, marami sa mga magulang dito, mga adult na pumapasok sa Manila North Cemetery, may mga dala-dalang mga bata yan. Kasi nga ngayon, ngayong uh, undas ay pinayagan na ng pamunuan ng Manila North Cemetery na makapasok din yung mga bata o ultimo yung mga sanggol sa pagpasok dito sa sementeryo. Kanina ay halos nasa dalawang libong bata yung naiparehistro dito sa sementeryo. Kasi isa sa mga ini-encourage kasi ng uh, pamunuan ng uh, sementeryo na yung mga magulang idala muna yung mga bata dito sa registration area para if ever na magkandawalaan sila ay meron silang uh, contact number ng mga guardian o ng mga bata para in case na mawala sila ay agad na ma-turn over ito sa mga magulang. Kanina ay may isang reported na bata na missing o nawawala pero agad ding nahanap at na-over nga sa kanyang guardian. Yung kapulisan dito, yung security, patuloy na mahigpit na binabantayan ng ating mga kapulisan. Naka-full alert dito ang uh, Manila Police District kung saan halos nasa apat na rang pulis ang dineploy sa loob ng sementero. Pero yung good news ngayon siya, hanggang ngayon ay wala pa namang naitatalang untoward incident. Merong mga dumalaw dito na nagpakuha ng blood pressure, which is normal naman daw kasi talaga kapag uh, marami yung uh, dagsa ng mga tao, eh, yung mga ibang uh, dumalaw dito ay nakaramdam ng uh, pagod na nagpakuha ng blood pressure sa Red Cross dahil nga sa pagod na kanilang naramdaman. May isang dinala sa ospital, may isang senior citizen matapos mahulog sa nitso habang meron silang isang pinainom na gamot dahil sa mataas na blood pressure nito. At gaya ng ulit-ulit na paalala ng uh, pamunuan, hanggang alas singko lamang magpapapasok ang uh, sementeryo ng mga gustong dumalaw. So by P M, cut off na at uh, uh, yung mga yung mga dumalaw dito ay iikutan niya ng Manila North Cemetery kasi hanggang seven P M lang talaga sila pwede magstay sa loob ng sementeryo. At paalala ng uh, pamunuan, bawal ang overnight sa loob ng Manila North Cemetery. Balik sa iyo, Sa.
Maraming salamat, Margot Gonzalez, mula riyan sa North Cemetery, sa Manila North Cemetery.